Hello mga kamami Mars! Welcome back sa ating video! Ayan guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung location namin ngayon na grabe, luntian ng mga saluyot. <laughs> Ayan. Nakakatuwa kasi sobrang daming saluyot guys. So, share ko lang sa inyo. Ayan, ang gaganda pa ng mga mga pap, mga ano, malunggay. Alright. Pero ang gustong gusto ko talaga dito yung view at saka green, green, green talaga siya. Doon naman yung asawa ko. Nag, nangunguha kami ng buto ng saluyot din. So, hopefully na sooner, makakuha din kami ng spot ng farm. So, ayun guys. So, mayroon din silang okra, kamote, daming bunga ng upo doon. Ayan. Medyo start na ng summer dito. Ay, may malunggay din palang namumunga doon sa gilid. Ang daming malunggay. Ayan. Nakakatuwa kasi ang lamig naman dito. Ayan. Ang dami ding mga wild ampalaya dito. O, diba? Ang daming bunga ng saluyot. Alright, see you next video.